Guys, sulayan na to guys nga nag-viral sa Facebook guys nga magluto ta og bulad og itlog pinaagi sa init kay init kay panahon guys. Mga akong giandam guys og kalaha, clip. So na diri guys oh, bulad akong prepare, itlog og mantika. So diri ta sa gawas guys. Kay init kaayo. Ta sa gawas guys. Ato asa nang pa kuanon painitan og mga bisag mga ten minutes.
Initan.
Okay. ten minutes. So while nag-andam ta sa ato ang kalaha guys. So ten minutes guys. So dire na guys. Ito gawas. Kakain dito sa landong in. Kakain dire in. So tong kanon guys, dara ra tarapit guys kay init kay guys. Uy. Init-init na guys. Init na guys. Gamay na lang gyud guys. Dara kong giandam guys oh. Itlog, bulad, og
Tika.
mantika. So, diri ra ta dapit silong guys kay init ka guys. Time is sa oras da M last last onse.
Alas onse.
So init-init na guys. Init na. Mga five minutes na lang. So ato yung sulayan guys kung unsa jud ka tinuod nga makaluto ang kainit sa adlaw sa bulad. Atong gi-prepare itlog. So atong sulayan guys. Unaan guys. Oh, init na kay guys. Init na kay guys. Mga one minutes na lang guys. So ang init na guys. So ilunod na nato ang mantika.
Mantika.
Oh, nagbulo-bulo guys. Nagbulo-bulo na siya guys. Oh. Nagbulo-bulo guys. Hmm. Nagbulo-bulo na siya guys. Oh. Init na kay guys. Kana na tog mga one minute guys. one minute. one minute na lang, one minute. Hmm, init na kayo. So, try na to ang itlog. So, itlog.
Oh. Try na to ang itlog kung maluto ba sa kainit. Guys, nagbulo-bulo na siya guys, oh. So grabe kainit sa panahon guys. Oh, anang itlog guys, oh. Mm. Yung aksyon nagsagkuan guys. Oh, luto guys. Init kay guys. Bulo-bulo na guys. So ang kilid ani guys, butangan ako bulad. Ako ang kuan bulad. Ang kilid guys. Ano na to guys, kung maluto guys. Mm. Dali na to guys. Mm, bulo-bulo siya. Bulo-bulo siya. Mm, bulo-bulo. Bulo-bulo guys. Bulo-bulo siya guys. Ilan ka minute?
Hmm? Unsa?
Ilan ka minute?
Five.
Sila guys, oh. Mm. Bulo-bulo siya guys.
Hingkuan siya oh, hing bula-bula oh. Kaya tungod sa kainit. Tungod sa kainit niya guys. Muni ato yung sulayan guys kung makaluto ba gyud guys. So tungod sa kainit sa adlaw guys. Oh, hingkuan siya guys oh, murag hing, hing bukal siya. Hing bukal ang mantika guys. Oh, tungod sa kainit guys. Oh, init kay mantika guys oh, ang kuan oh, kalaha. Init kayo. Init kay kalaha guys. Kuan siya guys. Hing mura siya hing bukal-bukal guys oh. Hing nagbulo-bulo ang iyahang mantika guys. Ah, guys, ang bulad guys oh, nag brown brown na siya guys. Nag brown brown ang bulad guys. Siyempre guys. Ang egg guys oh, ning action na siya og white. Ang action na siya white oh. Ang action na siya white. Ang kuan gid siya oh, hihok. Nag bukal-bukal guys. Oh. Init tas kalaha eh.
So, dara siya guys, oh. Nagbulo-bulo na siya guys. So, try ninyo guys kung unsa jud ka tinuod nga makaluto ang ang kai, ang kainit karong panahona gamit ang inyong kalaha ug unsa inyong gusto nga lutuon and edible. So before ninyo ibutang guys, inyo hasang ibutang ang kalaha sa init or ibulad sa init mga bisag mga uh, twenty to thirty minutes aron siya mainit. Then ana ninyo butangan og oil or mantika. Then mo kuan man na siya, mura siya mobukal. So anha ninyo ilunod. So mo na guys ang bulad nga ako ang giluto, giprito, apil na ang itlog. So dara guys, thank you for your watching guys. Please like and share and click the notification bell para updated mo sa ako ang sunod nga video. So maayong udto sa tanan guys, good luck o God bless to all.